What's up mga idol, my name is Nico and welcome to my channel. So this is my first time na mag-record ng live. So medyo nakakapanibago and ginagawa ko to para mas naging lively yung video po natin. And yun, um, sa video na to, three star natin tong uh, bagong challenge na ang tawag is Absolutely Fa-boo-lous Challenge. October season na naman at mag-clash uh, at mag-Halloween na naman, di ba? So yun, meron na nga mga clashoween. Clashoween is here, eka, di ba? So napakaganda rin itong ano, napakaganda rin ng skin ngayong dito sa Battle Pass. Ito yung Ghost Champion. So yung Ghost Champion makikita mo, at saka yung Ghost Team, kung makikita mo siya sa ano, kung makikita mo siya sa trailer ng Clash of Clans. Sobrang ganda na talaga ng mga ginagawa nilang mga bagong skins ngayon compared ng mga naunang skins nung bumibili ako ng Gold Pass noon. Sobrang ganda. Parang pang ano na, parang pang Dota effects na yung <laughs> mga skin na nilalabas nila ngayon, 'di ba? Yung Ghost, itong Ghost Team, tsaka yun may lalabas din na Ghost Scenery sa mga susunod na linggo nitong October. So, itong Absolutely Fa-boo-lous Challenge, pag na three star natin to, meron tayong four hundred X P, twenty-five gems, tapos meron tayong resource potion. Excuse. So, yun, uh, attack na natin to. Magkasama na dito yung uh, Ghost Warden at saka yung um, Ghost Champion. So, siguro yung lalabas na susunod na challenge dito is yung uh, yung magkasama na yung magka-partner na yung ano, Ghost King at saka Ghost Queen. Tapos yun, uh, ayan, subukan na natin three star to. Na three star ko na to sa mga ibang bases ko. Um, i-ano ko lang siya, ito three star ko lang siya dito para i-share ko lang idea ko paano ko siya three star kahit medyo late na tong upload natin. So yun, attack na natin siya. Okay. So itong base na to, kung makikita mo, uh, na-feature, um, i-feature din dito yung bagong scenery. Ghost scenery siguro to. Okay. So yan, napakalupit itong scenery na to. Lalabas na rin to sa loob ng ilang linggo lang dito sa Clash of Clans. So yan, uh, simulan natin yung attack natin dito sa may bats, dito sa may ulo ng bat spell. Bat spell to. Ulo ng, dito sa pinakaulo ng bat base. Parang siyang Batman base layout. So gamitin natin ang isang super wizard. Ayan. Ang pinaka main goal natin dito, palabasin natin yung Clan Castle troops. Ayan. Pag wala na siyang Clan Castle troops sa lahat, drop natin tong Electro Titan sa taas. Tapos hintayin lang natin patayin ng Electro Titan itong mga Clan Castle troops para hindi tayo mahihirapan mamaya.
Okay, ayan, patay na. Ngayon, drop naman natin tong dalawang skeleton spell dito sa left side ng, sa loob ng ano, ng Batman. Okay, pag na-drop natin yan, dalawang super wall breaker naman dito rin. Okay, para makakapasok. Tapos, spam na natin yung mga troops natin. Limang angel, dalawa. Okay, hero. Tapos, bago sila pumasok, dalawang super ice golem. Tapos, rage pag nakapasok na sila. So, ayan. Wait lang natin ng konti. Kapag nakapasok na sila banda dito sa malapit sa town hall, pwede na natin gamitin yung ano, pwede na natin gamitin tong tatlong bat spell at saka skeleton spell at rage spell dito sa kabilang side naman, tas free spell. Okay. Ngayon, pagpasabog na yung town hall, pwede natin gamitin yung Grand Warden ability. And ayan, three star na siya. Ganun lang siya kasimple. Hindi na natin kailangan gamitin yung ano, yung Royal Champion ability. Pero kung mabibitin ka sa oras, kung nabitin ka sa timing, pwede mo siyang gamitin. Wala namang masama, di ba? Kaya nga available yung mga ano na yan, yung mga spells at saka yung mga skills na yan. Para in case na mabibitin ka sa challenge, pwede mo siyang gamitin. Doon lang siya talaga nakaalat dito sa challenge na to. Pwede mo siyang i-drop lahat na walang problema. So, na napansin ko lang sa challenge na to, medyo ano siya, medyo mas malakas ng, mas marami yung ano, mas marami yung troops. Parang enough na yung troops na to para i three star na yung mga defense na, na, na nandito sa, sa challenge na to. Unlike sa mga previous challenge na talagang konti lang yung troops tapos sobrang daming defense. Tapos mag tapos magmamatter na lang yung ano, pagka three star mo doon, depende sa strategy na gagamitin mo. So, I hope sa susunod na challenge, mukhang malakas na yung susunod na challenge kasi gano'n naman, di ba? Habang papatagal na papatagal yung mga challenge, palakas siya ng palakas, di ba? Pero dahil nga may mga klaseng guide na ganito, doon natin siya pwede ma three star pag hindi natin siya alam na kung paano yung three star. So, go, go na tayo sa base natin. And ayun, gano'n na siya simple mga idol. So, yan, kung, na, kung hindi mo pa siya na three star, pwede mo tong gamitin itong, itong, itong tinuro kong challenge, eh, itong tinuro kong tutorial na to. So, kung, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, wag na wag po kayong makakalimut na mag-subscribe at click ang notification bell button para mag-updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. So, yun, like and share nyo na rin po. Maraming salamat po sa panonood. Uh, see you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.